Kikwento ko si Ara Mina, okay? Magkaka-podcast na siya sa One News, okay? At si Kristine Hermosa, open na open daw. Makatrabaho si Jericho Rosales. Pero ano ba yung catch dyan? Watch this.
May idadagdag si Ara Mina sa kanyang resume. Hindi na lang siya basta artista, podcaster na rin siya. Sasali na si Ara sa One News Family. Yan ay para sa kanyang bagong programang Private Time with Ara.
This is a challenge for me. Ito ang sabi nila sa akin, showbiz na hindi showbiz.
Paglilinaw ni Ara, wholesome daw ang programa niya.
Not necessarily yung private time eh, o mag-private time naman tayo. It's not like that. It's, ito yung parang private, alika, mag-usap tayo ng private. Kasi hindi naman daring ang suot ko doon <laughs> habang nag-i-interview. Formal nga ako eh, pero we can talk anything.
Bukas ng premiere ng Private Time with Ara sa One News. More bashing, more blessings. Yan naman ang paniwala ng mag-asawang Patricia Javier at celebrity chiro na si Doc Rob. Ngayon nga, nagdiriwang na ng 10th year ang kanilang negosyong mga chiropractic clinic.
You cannot please everybody. No, syempre may mga tao na gusto, pag nakikita nilang umaangat ka, gusto ka nilang i-down. Gusto ko lang magpasalamat dun sa bashers namin. Maraming salamat sa iyo nang dahil sa iyo. Nag 10 years na kami dito sa Philippines.
Wait and see na lang daw dahil for expansion pa ang negosyo nilang mag-asawa na 6 clinics and counting na. Bukas si Kristine Hermosa na muling makatrabaho ang dating on-screen love team niyang si Jericho Rosales. Pero sabi ni Kristine, nakadepende ito sa magiging proyekto. Lalo na't maiiwan muna niya ang lima nilang anak ni Oyo Sotto.
I need to see everything muna. Kumbaga kung worth it naman ang gagawin namin, hindi yung masabi lang na may ginawa together.
Una nang sinabi ni Echo na gusto niya magkaroon ng movie adaptation ng 2000 hit series nila ni Kristine na Pangako Sa'yo. Iconic ang kanilang mga karakter dyan bilang Ina at Angelo.